Kayla! Kayla! Kayla!
Ano ka ba?
Kasa di ba karakter ka? O, kasali ka dito. Kasali ka dito. Kasali ka dito kung karakter ka. Oh. Uy. Ah. Ano ko?
Bakit?
So guys, dito nga pala, dito na kami sa Agay. Sinabi ko kanina dun sa dun sa play, dun kalaw, dun sa may bibi na yon yung kanina. Ayun. Dun. Eh ngayon dito na kami sa Aga. Ngayon guys, dito nga pala itong pinsan ko na si Carla. Natatandaan nyo siya? Kung natatandaan nyo, comment lang kayo dyan. Shh, yung unang video nila natin, na, di ba yung play with ating Kyla? Siya yun guys. Guys, siya po yun. Dedededede ka pa dyan, magsisisi ka na. With honors ka, bod. Ah.
Ano?
With honors ka, bod.
Oo, with honors. Bakit?
Ako din eh. <laughs>
Ang paki ko sa'yo.
Paki ko, paki ko, mahalaga yan sa'yo. Tago ko nga ito.
Hmm.
Uy.
Cellphone yan ni Mama? Ipi, ipi, ya, ay, ay.
Sino si Ipi Ipi?
Ha?
Sino si Ipi Ipi?
Yayay. Si, ano yun, si Saway. Si Sally.
Mag-vlog ka lang dyan. Huwag mong papatayin yan. One minute na, oh, di ba? Dapat, di ba na, narinig ko yung sabi ni Mami Joy, eh, dapat ano lang, dapat konti lang daw vlog. One minute, three minute, four minute, at five minute, wag lang nine minute, di ba? Wala na manonood, di ba? Guys, yung mga video sa inyo.
Noong pumunta nga ni si Mami Joy sa ano eh, sa, dun, dun kila Ate Bia.
Sa, sino si Bia?
Bin, si Ate Bia.
Bea, kala ko Bia. Bea, Bia.
Saka,
Oh, guys.
binigay niya ako ng goodbye kiss. Oo, kahit si Mama kang.
Ta- tama naman eh. Uy na naman, ayoko na magbiyahe.
Ipi, ipi, ay, ay.
Mm. So, dito is video. Bye-bye nga pala.